Bakit mas gusto ng babae ang lalaking mysterious? Ang tahimik na lalaki. Minsan yan ang pinakamahirap kalimutan. Hindi siya palasagot, hindi siya madaldal, pero bakit parang siya ang tumatatak sa isip ng babae? May kakaibang dating ang lalaking mysterious. Hindi mo siya agad mabasa, hindi siya agad bukas. At yan ang dahilan kung bakit lalo siyang hinahabol. Sa video na to, pag-uusapan natin ang 12 dahilan kung bakit ang mga babae ay naa-attract sa lalaking tahimik pero intense. At paano mo to magagamit para maging mas appealing sa paraang hindi pilit at lalong hindi desperate. Kung seryoso kang maging mas mabangis, mas composed, at mas karapat-dapat, panoorin mo to hanggang dulo. Pero bago tayo magpatuloy, paki-comment lang below kung saan mo napapanood ang video na ito para alam ko lang kung saan ito nakakarating. Maraming salamat. Number 1. Hindi siya madaling basahin. Ang mga babae ay naturally curious. Kapag hindi ka agad-agad nagsasabi ng lahat tungkol sa sarili mo, nagkakaroon sila ng intrigue. At sa psychology ng attraction, ang mystery ay nagtitrigger ng desire na alamin ka pa. Example, may bagong lalaking pumasok sa office, tahimik lang siya, hindi nangunguna sa kwentuhan. Pero pansin ng mga babae, bakit parang may lalim siya? Ang stoic na lalaki ay hindi niya kailangan ipaliwanag ang sarili niya. Pinaparamdam niya sa kilos niya kung sino siya, hindi sa dami ng kwento. Mas pinipili niyang mahalin siya dahil sa katahimikan, hindi sa galing sa salita. Number 2. May sariling mundo. Ang mysterious na lalaki, may sariling priorities, routines, at focus. Hindi siya palaging available. At dahil doon, nararamdaman ng babae na valuable ang presence niya. Example, hindi siya palaging sumasama sa lakad o inuman. Pero kapag nandyan siya, lahat napapatingin. Ang stoic na lalaki ay pinoprotektahan niya ang sarili niyang oras. At kapag nagbigay siya ng atensyon, alam mong may saysay yon. Hindi siya puppet ng schedule ng iba. Siya ang may hawak ng sarili niyang oras. Number 3. Tahimik pero observant. Ang lalaking mysterious, hindi lang basta tahimik. Nakikinig siya, nanonood siya. Kaya kapag nagsalita na siya, tumatama. Alam niya ang dynamics ng paligid kahit hindi siya laging bida. Example, Sa group discussion, tahimik lang siya. Pero nung nagsalita, isang comment lang, bullseye. Ang stoic na lalaki ay hindi siya nagpapakitang gilas. Pero kapag kailangan magsalita, siguradong may laman. Mas pinipili niyang mag-obserba muna bago kumilos. Dahil para sa kanya, timing ang lahat. Number 4, hindi naghahabol. Ang lalaking mysterious, hindi marunong mangulit. Wala siyang energy para magpabibo o magpa-cute. At dahil hindi siya needy, mas lalo siyang ginugusto. Example, habang yung ibang lalaki todo message, siya minsan lang mag-reply, pero consistent. Ang stoic na lalaki ay alam niya ang worth niya. Hindi niya kailangang humabol sa atensyon kasi alam niyang may lalapit sa kanya. Kalma siya kasi alam niyang ang mga bagay na para sa kanya, kusa yang lalapit. Number 5, hindi niya ipinagyayabang ang buhay niya. Hindi siya flashy. Hindi niya kailangang i-post lahat sa social media or ikwento lahat ng achievements niya. Mas gusto niya ng tahimik na tagumpay kaysa maingay na pagpapanggap. Example, hindi mo aakalain na may negosyo pala siya kasi hindi naman siya nagyayabang. Ang stoic na lalaki ay tahimik lang siya, pero steady. Ang validation niya hindi galing sa labas, kundi sa sarili niya. Mas pinipili niyang patunayan ang sarili sa aksyon, hindi sa status update. Number 6, may disiplina sa emosyon. Hindi siya yung tipong nagwawala kapag galit o umiiyak agad sa drama. He knows how to control his emotional reactions. Sa panahon ngayon, rare na ang lalaking marunong mag-regulate ng emosyon at napaka-attractive nun. Example, may babae sa barkada na nagpaikot sa kanya pero never siyang nagwala o naglabas ng sama ng loob online. Ang stoic na lalaki ay tinatanggap niya ang sakit pero hindi niya pinapakitang wasak siya. Tahimik siyang lumalaban. Tahimik ang labas pero solid ang loob. Hindi siya madaling matinag. Number 7, hindi madaling makuha. Kapag hindi mo siya agad nakukuha o nauuto, lalo siyang nagiging challenge. At alam natin, babae mahilig sa challenge. Kapag may standards ka, mas naiisip ng babae na may halaga ka. Example, habang yung iba nagkukumahog na ligawan siya, siya chill lang. Pero siya ang laging tinatanong. Ang stoic na lalaki ay hindi siya nagpapadala sa pressure. Kung hindi aligned ang values nila, hindi siya magpapakababa. May backbone siya. At alam niyang hindi lahat ng babae ay worth habulin. Number 8. Nakakatakot kung minsan, pero in a good way. May aura siyang hindi mo agad mapasok.
Yung parang may authority, kahit walang sinasabi. Hindi ito takot na physical. Ito yung respeto na galing sa presence. Example, nung may lalaking nambastos sa tropa niyang babae, hindi siya nag-ingay. Pero isang tingin lang, tahimik ang lahat. Ang stoic na lalaki ay tahimik lang, pero may prinsipyo. Kapag kailangan tumayo, handa siya. Hindi sa salita, kundi sa gawa. Hindi niya kailangan sumigaw para maramdaman. Sapat na ang tingin para tumahimik ang paligid. Number 9, hindi siya validation seeker. Hindi niya kailangan ng approval ng ibang tao. Hindi siya nagpapabango para sa likes. May sariling paninindigan kahit hindi siya palakpakan. Example, may opinion siya na unpopular, pero hindi siya nagbago ng stand para lang ma-please ang iba. Ang stoic na lalaki ay totoo siya sa sarili niya. Kahit hindi siya tanggap ng lahat, hindi siya nagpapanggap. At dahil totoo siya, yun ang nagpapatingkad sa kanya, kahit simple lang siya. Number 10, mas malalim ang koneksyon na nabubuo. Kapag na-earn mo ang tiwala ng lalaking mysterious, mas solid ang connection. Hindi siya basta-basta nagbibigay ng sarili. Kaya, pag binuksan ka niya, may bigat. Hindi ito larong pambata. Example, nung nagbukas na siya finally, mas na-appreciate siya ng babae. Kasi hindi ito minadali. Ang stoic na lalaki ay alam niya ang halaga ng depth. Hindi lahat dapat i-share agad. Ang tunay na relasyon, pinaghihirapan. Hindi siya nagmamadali sa love dahil alam niyang ang tunay ay hindi minamadali. Number 11. May self-control sa pleasure. Hindi siya alipin ng tawag ng laman o pansamantalang kasiyahan. Marunong siyang humindi kahit available ang temptation. At yan ang nagbibigay sa kanya ng rare masculine discipline. Example, habang yung ibang lalaki todo landi sa chat, siya hindi agad nagpapadala sa tawag ng tukso. Ang stoic na lalaki ay pinipili niya ang delayed gratification kaysa instant pleasure. At yan ang nagbibigay sa kanya ng unmatched control at respect sa sarili. Number 12. May presence kahit wala siyang ginagawa. Ang tunay na mysterious man, hindi kailangan ng maraming kilos o salita para mapansin.
Kahit nakaupo lang siya, nararamdaman mo na agad ang presence niya. That stillness, yun ang powerful. Example, sa isang kwarto ng maraming tao, siya lang ang tahimik, pero siya ang hinahanap ng mata ng mga babae. Ang stoic na lalaki ay, ang lakas niya hindi galing sa ingay kundi sa aura. Tahimik pero matindi ang dating. Presence niya pa lang, panalo na. Hindi kailangang magpabibo. Hindi mo kailangang maging palabida para mapansin. Minsan, ang pinaka-attractive na lalaki ay 'yung marunong manahimik, pero alam kung sino siya. Tandaan mo, ang ingay madaling pansinin pero ang lalim, yun ang hindi madaling kalimutan. Kung gusto mong maging lalaking may impact kahit walang ingay, gamitin mo ang power ng mystery at disiplina. Kung may natutunan ka, bigyan mo kami ng like, comment kung anong trait ang meron ka na, at huwag kalimutang mag-subscribe sa Usapang Lalake. Tuloy lang sa pagiging tahimik dahil minsan, ang pinakamapanganib ay 'yung hindi maingay.